Okay, hello everybody. Welcome again to our video. For today's video, let's kuha-kuha our kambing. <laughs> Charing. So how about my new hair look? Hair dye? Hair color? Basta kulay ng buhok. <laughs> So, okay ba? Okay ba ang ating buhok ngayon for today's video? Ay! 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 Let's kuha-kuha our kambing. Ang iingay na naman nila. Kaya, let's go. Ang ganda ko, di ba? May bigat na. Ang ganda ng aking... Oh. Diba? Dapat new year, new look, new me. Ganon. Apay, aganakan. Ay, oh, ito dyan. <laughs> Hi. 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 Balik tayo. Hi. Hi. Hello. Hello everybody. Nabayag la idin. Sabi ko na. Nabayag la idin. Nag-video. Nako man bado maya. And that is yung ano, bakyat. Parang parang gusto niya ng mga anak. <laughs> Charot lang. Parang gusto niya ng mga anak. Oh. Oh, agdilpat manen. Wow! Wow! <laughs> Wow! Tignan niyo yung ano niya, oh. Tiyan niya, oh, ang laki, diba? I-feel natin yung mga anak niya. Oh, at tanay ito. Tanay ni. Di ba nga? Ben, ako, ako ka ata kita tata. Mm, mm, mm. Ay. <laughs> Kita tata anak mo. Ay, sagidon tata anak mo. Pera. Oh. Awan sa amin? Apa awan ita? Pimi amon. Ini pa lang kita anak mo. Ito na. Oh. Oh, atanay ni. Ala. Tanay. <laughs> Dil-dil ka, dil-dil. Let's go to the Barako. Barako nga kalding. Barako nga kalding. Ah! Ala. Dil, dil, dil ka man. Friendly ka man itata. Kasi pag pagdaduma, pagdaduma. Ni ala, ala, api kasta. Ala, api kas dyan. Katinta. Ala. Ngatom. Ala, alan akit niya man, mana ito isa ka. Oh, pumo. Apay. Bangir. Ano, arte. Li eh, matukuran ah.
Kunyat ang... <laughs> Ay, sorry, sorry, sorry. Naka-video pala. Hala. Oh, katem. Lahi, katem, may sakat. Tulungan ka nga, Rod. I, i. Oo. Alamin, ah. Hmm. Ar-arte, ari ko. May sapay. Kasano nga, maikat na ham kamit may. Nagbuba, nagbubagyo. Ay! Makaamo ka wala to. <laughs> Bibigyan ko ng tungkol sa kap. Tulungan ka lang araw din kasi nakpilang. Tulungan ka Rod. Hindi sa <laughs> haba. Sinot masakta. Hanmat asyak. Hala, Jay Maysan eh. Nag-awit din. <laughs> Nag-awit Jay Maysan. Tingnan natin baka pupunta dyan sa mga. Makabasol pa tayo. Oh, uwi ka na! Uwi! Oh, perfect. Umuwi na siya. Umuwi na siya, guys. Dati dua. <laughs> Itong dalawang tong makukulets. Okay. Tanggalin natin na, tanggalin na natin yung isa. Eh, uma-attitude yung isa eh. Yung palang anak ko. Saan ba yung ano? Ala, ape awang bato. Bato! Balani. Batong balani. Okay. Di ba tiyak? La. Okay, tanggalin natin yung ano, pasok niya. Ay. Mukha ko na lang yung nakikita niyo. <laughs> Hindi yan yung pasok. Diba? Pasok. Pasok is real. Ang tahan duwata. Ala. Nag-arte. Diba? Mukha ko na lang. <laughs> Wait lang. Okay, let's go. Nagdakkel ta. Nagdakkel ta suso na alaga. Nagsamot to.
Nagdakkel ta dede. <laughs> Talaga ni. Normal ba yan? Laki ng dede niya, oh, guys. Parang manganganak na siya. Ay. Ala, nagdakkel talaga. Itak na makita. Aganak kan sa na rabiin, balasan ko. Laro din. Goodbye na. Goodbye na. Let's go na. Let's go na ah. Ket meron mo na sa kita anak mo. Let's go na. Bye. Oh, di ba? Kain pa siya. Bye. <laughs> Oh, di ba? Katabalat aglam. Intan. Intan. Bakit talaga nang dede niya? Parang talagang manganganak na siya. Her labor is approaching. Parang ganon. Diba? So, let's appreciate the view. O, diba? Ang ganda. Ang ganda ng tanawin. Huwag lang ma-snake. <laughs> Ganda ng kawayan. Oh. Halika na. Halika na. Halika na. Tama na yung pagkain mo. Oo, oo, oo. Kano, agaan anak ka maring. Tan. Let's go. Let's go na. Diba? Gusto pa niyang kumain pero gumagabi na guys. Oh, ang ganda oh. Ang ganda ng cloud. The mountainous. Parang ganun. Basta banbantay. <laughs> Nag-English pa kasi baklang to. Hindi na nga maganda ang grammar. Diba? Intan! Nagdagsunal ta susumon. Nagdakkel talaga ta suso na guys. Nay. <laughs> La. Ang ingay ng ano, kambing. Oh. Oh. Diba?
Ganda-gandahan sa ano, umaga. Magsasaka sa gabi. <laughs> Ganon. Charot lang. Ganda-gandahan sa umaga. Ay, ay, no, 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 no. Ano mabalin dito ang akit. Maong tantanukan maring. Itan. Ala, kasla ka. Pag bisin. Agbisin-bisin ka. Pag natamang nga itan yung kalsada. Diba? Let's go. Let's go na. Let's go. Ta, ita ni. Papanamon ito yun. Di ba ni pagnanta ora de snake? Snake in ladder. Ah. Halika na. O, di ba? <laughs> Tignan mo tong pag paglakad, pag pag na oh my God, snake is there. Charing. Wah. Wah. Snake is everything. Hmm? Nag-read. Toy, ano na ah. Oh my God. Diba? Ano, juteng. Ay, wow. O, diba? Yan, ganaw. Aglikliko ta. Aglikliko ta na.